So, may mga pasahero na kami, mga kaparts. Ang gwapo namin sekretary, mga kaparts. Ayan, patakbo na yan. Oy, shout out naman oh.
Shout out po sa nakaupo sa unahan. Napakaganda.
Wow, ang ganda-ganda.
Talaga po yung mata ko ay talagang kulang sa electric.
<laughs> Ganda naman talaga eh.
Lalaya sa siya.
Ang mga estudyante namin, napakaganda at pogi.
Pare, patakbuhin mo na. Hindi siya makakasakay. Salamat po sa sponsor ng sigarilyo.
<laughs>
Ito po ang pinakamatindi namin.
Mga pogi.
Salamat sa Yosi.
Ito po ang pinakamatindi namin kasamahan.
Hindi nagbabayad ng putaw.
<laughs> Kung hindi magkatapusan, hindi magbabayad, di ba suspended eh. Sige na, alis na tayo. Ayan po yung mga estudyante dito sa Bagong Buwan, mga kaparts.
Ay, nagla-live.
Oy, tatlo pa oh.
Ayan, mga kaparts. Ayan. Alo, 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 alo.
Ano?
Sabihin mo, sabihin mo. Ayan, mga kaparts, may tatlo na naman ulit dun sa ano, mga kaparts.
Ayos na. Ay, tatlo.
Takbo na. Ayan, mga kaparts. So, tatakbo na ako, mga kaparts, kasi apat na yung pasahero ko. <laughs>